Kung bakit kanina sobrang init, tirik na tirik yung araw, tapos bigla na lang uulan. Hindi mo talaga maintindihan yung panahon. Kanina mainit pa lang, tapos ngayon umuulan na. Pero hindi po yun ang aking topic for today's video. Ayan, dito po sa jeep na sinakyan ko. Kasi napansin ko si Manong Driver na may edad na po talaga siya. Masasabi mong matanda na siya. Pero nakakabilib po kasi napakalakas pa po niyang tingnan. Nakakapasada pa siya ng jeep. At talagang yung mga sounds niya pang bagets. Tinanggal ko lang po yung sounds niya kasi baka makopyright ako, mahirap na. Pero talagang nakakabilib kasi kung titignan mo siya sa personal talaga, talagang matanda na siya. May isipin mo sa mga ganyang edad, di na siya nagtatrabaho. Pero malakas pa rin siya at nakakapasada pa siya, di ba? Ayan, shoutout nga pala sa mga kabataan na nasa bahay lang, ah. Tignan niyo po si Manong, oh. Nakakabilib siya. Kahit matanda na, kumakayod pa. Ayan, that's all for now. Thanks for watching. God bless.